Record boy. Amo mo ko, putang. Record ko, record.
Ay, ano, Sheila, ako rin. Sheila! Sheila!
Mga buwaka ng anong mga mainom yan.
Ako rin, ah. Sheila, ako chocolate, chocolate.
Yan, yan lang pinamalibog sa I T.
Ate, cheese lang, cheese.
Ito naman ang hinayupak ng I T.
Ano yung pang maayos. Next, next.
Yun! Sinasabi natin doon. Hindi mo naman, hagot pa lang. Sira ulo na.
Yun! Pwede na. Ito birthday boy.
Birthday boy! Ito boy, oh. Ito boy.
Mike. Taas!
Dahil may alam na kwento yan eh.
Boy, ako rin, boy.
Puro kwento yung taong yan.
Yo, boy, mag-vlog ako.
Ito yung artista ng I T.
Boy.
Artista ng I T to eh.
Ay, labas na po yung ano, second book. Ano video yan?
Ito si Bern. Si Bern to, pinamaga sa klase namin.
Ano, picture? Parang picture lang.
Oy, special.
So, ano naman boy? Pamilya mananapak.
Pamil- Pamilyang mananapak.
Muna, cut na, cut na.
Hitit pa lang, adik na adik na. Woo!
Pare ikaw, pare ikaw.
Membra, yun! Tangina.
Mike, pakita mo nga sa nanay. Video na yan.
Bag. Mike, pare ikaw. Mike, ikaw.
So,
Ay, puta. Imo. Ay, imo.
ito yung kanina ko lang nagawa eh. Tawa-tawa po. Oh. Ikaw. Eh, si Dennis Trillo, nakalimutan ko.
Gusto ko talaga mga yun din.
Dennis Trillo to eh.
Makalagi mo. Ay, stop mo na. Sa Milby.
Yun.
Ay, pamilya.
Samuel B.
Uy, stop na.
Sa Milby. Stop mo na. Ay, sino ba? Sino pa?
Boy, Carlos Odyssey.
Yeah.